Bumaba kami, hindi kaya.
Oh, pinisik lang yun, ma'am.
Yung dala. Mga master, home service kami ngayon. Medyo malayo talaga. Puro bundok yung dinaanan namin. Yung dalawang back up namin, o, dalawa. Yan. So, yung mga gamit namin, dinala dito na. Panglinis, pang-install, pang-repair, repair ton dala. Kasi sobrang layo. Galing kami sa probinsya, sa ano namin, sa poblasyon. Papuntang saan yun?
Just
Just Jose Abad Santos. Tingnan nyo kung gaano kalayo mamaya. Ipapakita ko sa inyo ang daan, ha. So ito po yung mga daan, mga master. Hindi po yung basta-basta yung mga pinagdaanan namin. Okay, no? Yung mga tangke nandyan.
Sila rin silop.
Yung power spray. Tingnan nyo naman yung daan. Kung gaano kahirap, pero pupuntahan namin. Kasi sa isang munisipyo kami naglilinis. Medyo marami-rami din. Kaya pupuntahan na lang namin. Tingnan nyo yung daan, oh. So i-update ko na lang kayo mamaya, mga master, ha, pag makakita kami ng view ng dagat. Kasi yung dadaanan namin dagat, bundok, dagat, bundok, yan. So update ko na lang kayo mamaya. Yan, oh.
Gada yun.
So yan yun mga master, sabi ko kung gaano kalayo yung biyahe namin, no? Kasi Jose Abad Santos. So 3 oras yung biyahe. Yan o, dagat na yan o. Yan o. Medyo matagal yung biyahe namin kasi pahinto-hinto kami. Tapos baba naman yan o. Dagat. O, diba kanina? Kanina bundok. Dagat. Pero wala na raw ilog. Yan o, kita ko sa inyo kung gaano kaganda yung view ng dagat nila dito. Op.
Dahan naman, sir.
Op.
Sorry po.
Yan o. Tingnan nyo yung view ng dagat ng Jose Abad Santos, yung boundary. So, gaano kalayo yung pinuntahan namin para magserbisyo sa aming mga customer. Pinupuntahan namin. Yan. Update ko na lang kayo mamaya-maya kasi ano ba dito?
Traffic, traffic.
Yan o, yung view. Yan.
Diba?
Kita sa market pre.
Oh. Yan o. Medyo malapit-lapit na rin sa katotohanan yung dalawa.
No.
Alright. Yan, tingnan nyo kung gaano kaganda. Dito papuntang Jose Abad Santos. Maya-maya, papakita ko pa sa inyo yung magandang view. Magandang tanawin. Bukas na kami maglilinis mga master. Pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kalayo yung biyahe namin. Ha. Pero, bumaba kami, hindi kaya. Oh,
Pinisik lang yun, ma'am.
yung dala. Power spray.
Kami ko ba ko niya ako.
Tingnan nyo kung gaano.
Masiyo ko niya ang kanyang likod siya.
Gaano kahirap. Hirap na hirap. Fights bro.
Sabi, ay na, sakay na.
Oh. Yan mga master oh.
May boses dili.
Parang ganyan napagod ako sa kahirap. Tulak.
Kapitan rin sa una, Jumbo, silingan na to.
Tinutulak namin. <laughs> Yan oh.
Mapag
Tinutulak namin kanina kasi nadulas. Daming buhangin.
Kay sa dito katulak pa no.
Yan yung parang ano, Joyce Paradise, papuntang Jose Abad Santos.
Joyce Paradise.
Ano? Statue ni Jesus Christ.
Ay, nagdungaw din sa barangay Kulaman din nagdungaw pre dito sa barangay Kulaman sa dito. Diyan Kulaman dito.
Sa master, last day.
Last night.
Last day.
Ano na yan?
Nakahabol pa oh. Yung isang unit.
Oo, ano. May nakahabol pa kaya ko.
Yan yung bossing namin. Yan yung lugar dito oh. Just Travelers. So dito kami sa Jose Abad Santos.
Ambot na yan. Pero.
Yan yung may-ari oh. Sir, okay na yung aircon mo.
Thank you.
Sige.
No, mo na yung oh, mga na yun pre.
So maraming salamat sa ano namin dito.
Di mo na may tag-iya good.
Mahiwaga sa aming customer. May marami pa kaming gagawin baka next month pa kasi sobrang layo. Tatapusin lang namin to bago kami uuwi. Hindi ako nakapag-vlog agad kasi ano, marami kaming inayos. Naghabol kami sa oras. So ngayon, alas 12 na ng tanghali. So ang mayari, yan o, tumutulong pa. Dinala na namin lahat. Yung refrigerant namin yan. Yan o. So ito lang yung gamit namin pero thanks Lord, safe kami nakarating. So gabayan naman kami. Sana kami nyo mamaya pag-uwi. So yan. In kasi ito eh. Ang ganda ng ano nila dito. Tingnan nyo.
So mag-vlog na lang muna tayo saglit bago kami uuwi. Ayan. Travelers Inn kasi ito. Yan. Yung binidyohan ko kahapon nung nagbiyahe kami. Nandun. So ito yung panghuli namin customer. So yan. At least sa wakas natapos din. Nakargahan na namin. So yung ginawa namin ngayon, satisfied naman yung may-ari. Tumulong pa ako. Next time ulit. Salamat sa suporta. I-click nyo lang yung view product dyan sa baba. Kung gusto nyo bumili ng mga murang aircon, andyan sa baba, i-click nyo lang. Maraming salamat. Ayos.